Balikan po natin si Mon Gualvez kung saan nagtungo siya sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte para nga mabisita po ito at makausap ang kanilang lider. Mon, ano ang update dyan?
Cheryl, inaabot ng halos 2 oras bago marating itong Sitio Kapihan. Ito yung kinatatayuan ko ngayon na nasa tuktok ng bundok sa bayan ng Socorro dito sa Surigao del Norte, kung saan makikita nga ang lugar na pinupwestuhan ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. At dito nakausap natin yung pinuno o yung leader nga ng grupo na si alias Señor Agila, at isa-isa niyang sinagot ang mga akusasyong ibinabato sa kanya maging sa kanilang organisasyon. Mula Siargao Island, isang oras kami nagbangka para marating ang bayan ng Socorro. Pagdating sa bayan, mga tricycle o bao-bao naman ang sinakyan namin para marating ang tinatawag nilang kapihan na nasa tuktok ng bundok. Pero bago makapasok sa mismong kapihan, may security munang hiningi ang aming mga pangalan. Hindi ganun kadali marating ang lugar kung saan nakatirik ang mga bahay ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Pero mainit ang pagsalubong nila sa amin na sinabayan pa ng sayawan at kantahan. Kilala bilang civic organization ng SBSI dito sa Surigao del Norte. Pero biglang nag-iba ang imahe nila nang isiwalat ni Senator Risa Hontiveros na pugad umano ito ng prostitusyon, illegal na droga at karahasan. Depensa ng leader ng grupo na si J. Renz Quilario o Señor Agila.
Matatakot ako sa Diyos, sir, kung <laughs> ganyan. Kasi may takot ako sa Diyos. Oh, may takot ako sa Diyos. Sakristan nga ako, sir. I am a believers of God. Parang para sa amin, unfair naman. Kasi kahit staff lang niya, hindi naman dito pumunta. O kahit siya, ni anino niya, hindi pumunta. Na sana pakinggan din naman yung panig ng buong komunidad rito. Para makita talaga yung buong katotohanan, sir.
Giit niya, walang pamumolestya o panggagahasa sa mga menor de edad. Pero ang pag-amin niya, may nangyayari talagang early at fixed marriage sa lugar.
Nung una lang yan, kasi parang nanona tong Socorro yung tradisyon na parang sa mga Chinese na may arranged marriage, early marriage. Yung ano, kasi kahit nga, hindi naman dito kasi buong Pilipinas. Pero dito sa Socorro, hindi kami yung lang may issue rito. Meron ditong issue sa buong organisasyon.
Pinakita rin nila sa amin ang tinatawag na White House kung saan nakatago raw sa ilalim nito ang umano'y Shabu Laboratory na mariin din nilang pinabulaanan. Pati ang mga inakala raw na lalagyan ng mga baril.
Sinasabi nila na box daw ng armas. Ano naman armas yan, sir?
Fire, ikaw kayo.
Oo.
Mga tripod, mga pang
Oo, mga pang shooting.
Bukod dito, meron din silang sariling radio station at recording booth. May tahian, heat press machine at tarpaulin printing. Habang gumawa na rin sila ng makeshift classroom sa lugar para makapag-aral. Si Chinga na dating guro, dito namumuhay sa kapihan.
May notion po tayo na pag marami kang pera, masaya ka. Parang ganun yun. Pero sa amin dito, mabubuhay kami ng simple. Minsan kasi sa buhay ng tao, sir, you need to look for peace of mind, yung serenity of your soul, at nakikita ko rin dito yun, sir.
Mahigit 1,000 pamilya o aabot sa halos 4,000 individual ang piniling manirahan dito sa bundok at maging bahagi ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Isa lamang ito sa 60 organisasyon sa buong bayan ng Socorro. At tingin ng grupo, posibleng may kaugnayan sa away o hindi pagkakaunawa ng magkakabilang partido ang naging ugat ng naturang issue.
Pinakatinuturo ng grupo na nasa likod nito ang dati nilang kasapi na si Edelito Sangco. Posibleng may galit daw kasi at hindi natupad ang ambisyong maging leader ng grupo. Bagay na itinanggi naman ni Sangco.
Yung leadership kasi ng mas lalo na yung mga malalaking organizations, kung di man hierarchical, dapat ang mga leadership doon sa malalaking pamilya, may influence ang pamilya. So bakit ako mag-ambisyon? Bakit ako mag-ambisyon na yung pamilya ko ay super indigent?
Cheryl, natanggap na kahapon ng grupo nga ng SBSI itong imbitasyon ng Senado sa pangunguna nga ni Senator Bato de la Rosa dito nga sa kanilang grupo para nga magpunta sa Senate at magsagawa ng investigasyon. Bagay na pipilitin doon ng grupo na makapunta doon sa Senado kahit kapos sila sa budget. At ngayong araw na ito, kaya tayo bumalik dito sa taas dahil dumating naman ang mga tauhan or kawani ng Commission on Human Rights. At kung naririnig nyo sa aking likuran, eh, ginagawa no, yung isang cultural show dito sa lugar na talaga namang pinagmamalaki ng SBSI dahil sila yung nananalo sa mga competition at pinaka-recent nga yung sa Sinulog Festival kung saan sila yung nag-champion. Ipakita ko lang sa inyo itong lugar, Cheryl, no? Dito sa pinaka-area kung saan tayo naroon, ito yung parang pinaka-sentro nila ng mga offices, kumbaga. Yon yung tinatawag nilang White House, no? Yung may kulay green na bubong. At dyan nakatira itong si Señor Agila at ilang mga opisyal nga ng naturang grupo. May mga tinayo na rin sila ditong mga kubo, reception area, kumbaga, ng mga tao at bumibisita nga dito sa lugar o kung sakali may mga pulong sila. At bukod dito sa naturang mga kubo, eh, dito naman makikita ninyo kasi nasa pinakatuktok nga tayo, yung mga kabahayan. Ewan ko kung masisilip natin yan Talagang areas no dito, talagang nagtayo na sila ng mga bahay. Isa yan sa mga pinaka pinagmamalaki ng SBSI na sila ay tumutulong sa pagpapatayo ng mga bahay ng kanilang mga miyembro kung sakaling kakailanganin. At dito rin nakapwesto yung mga binanggit natin kanina, Cheryl, na mga recording booth, mga radio station. Meron sila ditong ganyan at saka mga other businesses. Bagay na talagang pinapakita nila that they really created a community dito sa tuktok ng bundok. Ang pinakasinasabi din nila, ang premise na sinasabi naman ng mga nakakausap nating residente, eh, gusto lang daw talaga nila ng kapayapaan at yung mapalapit talaga sa Panginoon ang kanilang pinaka pinanghahawakan. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.